Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video, today, may bagong video tutorial na naman po tayong gagawin. Pero part siya, or i-add namin to sa playlist ng Learning Activities for Kids. Kasi gagawa tayo ulit ngayon ng activity sheet for kids. By the way, ang ginamit kong template size dito is A4. A4 ang gamit ko. So ang gagawin natin is match the part of the body. You can match the part of the, match the body parts pala. Match the body parts. So, ilalagay muna natin yung title sa taas. Okay. Ayan, match the body parts. So, lagay natin siya dyan. I-center natin. Dito, hindi naman na natin kailangan magdagdag o maglagay ng napakagandang mga font. Okay na to sa akin. And then, ito lang natin ng konti. Tapos, tsaka natin siya i-center. Ayan. And then, dito sa elements, maglalagay tayo ng body parts. Girl body. Girl whole body. Graphics. Ayan, maganda yung nakaganyan. Ito. Pero maganda yung may damit. Ayoko nang walang damit. Gusto ko may damit. Hanap tayo. Okay na ako dun sa girl na naka-yellow. Ayan, very good. Liitan natin siya, guys. Kasi maglalagay tayo ng space sa gilid. Ayan. Liitan pa natin. Okay. So, kailangan natin ng 5 box dito. Eyes, mouth, hand, and foot. Lagyan muna natin ng square. Kasi magmamatch nga, di ba? Elements. Ayan, may square na dito. May recently used na square. Tsaka wala tayong gagamitin madaming kulay-kulay. So, 5. Lagyan natin siya ng border at least 1 or 2. Okay na yan. Tapos gawin natin siyang white. Or okay na yung yellow. Bawasan lang natin yung transparency niya. Tapos duplicate. 2, 3, 4. Bali, kailangan pala natin liitan pa tong si match the body parts. So, ayan. Ayan. Tapos, ita-transfer naman natin siya dito sa kabila. Antayin natin ito dun sa duplicate natin. Okay. Tapos, ang gagawin nyo guys, maglalagay tayo dito ng eyes, mouth, yung part of the body na nakikita natin dyan. Hair. So, search tayo sa element. Hair. Hanap tayo ng hair. Ayan, lagay natin ito dito. Wait lang, liitan pa natin to guys.
Tapos ito, delete natin to. Kasi ito ang ika-copy natin. I-group. Tapos duplicate. Pwede nyo lang hindi i-duplicate. Nabigla lang din ako sa ginawa ko. Pwede nyo lang siyang ganyanin. Tapos ipantay. I-galawin nyo lahat. Basta just make it sure na na-drag nyo lahat. Okay. Maglalagay muna tayo ng square dito. 5 na lang din. Ay, 10 yung kailangan natin. Duplicate. Tapos kailangan natin siyang i-rotate. Pag ganyan. Okay. Okay. Tapos duplicate natin. Tapos guys, ang gagawin natin dito, papalitan natin sila ng color. Gawin natin silang white. And then yung kanilang border ay gawin natin 3. Ayan. So yung hair na nakita natin, lagay natin siya dito sa loob. So yung hair, ang gagawin natin, i-layer natin, then bring to front. Tapos liitan natin siya para mapasok siya dito sa loob ng box. And then after that, ears. O kaya eyes. Eyes. Eyes, eyes. Hanap tayo ng magandang eyes. So ipapasok din natin siya dyan sa box. Ayan. Liitan pala natin kasi mamaya, explain ko sa inyo pa mamaya kung paano siya magiging learning activities ng mga bata. Ayan. And then, mouth. So, syempre, liliitan natin siya ulit kasi ilalagay natin siya dyan sa box. And then, what's next? Nose. Kung ano yung nakikita niyo guys na ano, na part of the body, dyan sa pictures na gagamitin niyo. O sa template na gagamitin niyo para sa activity na gagawin ninyo. After that, arm. Okay na ako dito sa arm na to. Ayan. And then, leg. Tapos, hand. Hand, hand. Siyempre, liliitan ulit natin kasi ilalagay natin siya sa loob ng mga box. After that, ears. And then, foot. <laughs> Ang nadarama, unang paligid. Tapos, last one, ano ba ba naiisip ninyo na ilalagay natin? Cheek. Cheek. Pero pang cheek lang talaga. Okay, okay na yun.
Ayan ni. Okay na yan. Tapos guys, maglagay kayo ng instruction dito. Kopyahin nyo to. Tapos liitan nyo lang. Cut as and match. Ayun. Ayan, tapos ang gagawin natin, maglalagay tayo ng mga line. For example, ito para saan ba to? Ayan. And then, copy natin to, duplicate. Ito naman para sa ears. And then, another duplicate. Para naman siya sa arm. Duplicate ulit. Para naman to sa saan naman siya? Sa foot. Sa hand. Tapos duplicate ulit. Para naman siya sa foot. Ayan, oh, see? Tapos, yung sa kabila naman, para naman siya sa nose. Kaya muna sa eyes mo. Ayan, sa eyes. Tapos duplicate tayo. Ito naman ay para sa nose. Ayan. Kaya sa mouth lang siya. <coughs> Huwag natin siya ilagay sa nose talaga. Then, sorry. Mouth. Para naman saan? May mouth na tayo. Feet. Leg. Cheek pala. Wait lang. Cheek. And this one is for mouth. And then, duplicate. And this is for leg. Ayan. Oh. Cut as and match. So, meron na tayong body poster na learning activities or worksheet for your, para sa mga bata for your. So, ang gagawin nyo guys, yung mga tutorial na nagawa natin for learning activities, pwede nyo yun sundan, tapos gumawa kayo ng sarili nyong design. Basta yung tutorial na ginagawa namin is pang-guide lang po sa inyo. And then, i-compile nyo silang lahat. So, meron na kayong learning books para sa mga bata. No? Tapos, ang gagawin nyo, kapag na-print nyo na to, may nakalagay dito na cut as and match. So, ibig sabihin, kailangan nila itong gupitin, yung mga bata, yung mga pagbibilhan, yung mga pagbibentahan ninyo. Kailangan nilang gupitin yan. Then, maglalagay sila ng double-sided. Then, doon nila ididikit. For example, itong hair, para siya dito. Yung eyes, saan niya yung ima-match. Yan, para alam nila. So, magandang bentahan dito yung mga mommies, yung mga teachers for daycare or for kinder kasi pwede din nilang gawing activity to sa school. Yung mga mommies naman na nagpa-plan na ipasok sa school yung mga toddler nila, so pwede rin nilang gawing bonding nila tong mag-mommy. Yan. So, yun lang guys. Ganun lang kadali gumawa ng activity worksheet or match the body parts for our learning, para sa mga bata na gusto, o para sa mga mami na gusto nilang matuto yung mga anak nila. So once again, thank you for watching sa tutorial ni Graphic Design Daily. Sana may natututunan kayo at sana ay nag-guide po ninyo, ay nag-guide, nasusundan ninyo yung mga tutorial na nagawa namin. So kung meron na po kayong mga nagawang product ninyo dahil natulungan kayo ng aming mga video tutorial, comment down below po. So once again guys, thank you for watching kay Graphic Design Daily. Then lagi namin sinasabi sa inyo na kapag wala kayong time na gumawa ng sarili ninyong design or layout, nandito lang po kami. Kontakin nyo lang po kami. Message nyo lang po kami sa aming message sa Facebook page o kaya sa aming Gmail or kaya sa aming <laughs> sa aming Viber. So, yun lang. That's it guys. That's for today. So, stay tuned for our next video tutorial. Bye! Ingat!